Napalinis na naman pala tayo ng ating aquarium. Napakabilis talagang lumabo nito dahil naaarawan. Kaya naman guys, nagpalit tayo ng 100% na tubig. Medyo maselan din kasi itong ating mga alagang FlowerHorn. So paano guys? Tara! Medyo malabo na naman pala ang tubig ng ating mga aquarium. Kaya naman guys, to the rescue ang inyong bida. Dahil araw naman ng linggo ngayon, tayo ay magsisipag. Sa tagal ko na nga palang hindi nalinis to, binahayan na ng kitikite. Tayo nga pala guys ay mag-groom ng ating mga FlowerHorn. Ang strain nga pala na nakalagay dito ay Mantra. Medyo maselan nga ito dahil hindi pa lumalaki ang kanyang ulo. At para naman magawa ito, lagi tayo maglilinis ng kanyang tangke. Gusto din kasi ng mga FlowerHorn na lagi silang malinis. Hindi pa nga lang din ako nakakabili ng heater pero kailangan din nila yon. Nakakatulong kasi ang init ng tubig sa pag-digest ng kanilang mga kinakain. Lalong-lalo na guys pagdating sa mga live foods. Kaya naman guys, sa tubig muna tayo magfo-focus. Dapat nga lagi itong kondisyon at walang chlorine. Nakaisip na nga pala ako guys ng ipapangalan natin sa kanya. Blurred nga pala ang naisip ko dahil lagi na lang malabo ang kanilang tubig. Sa kanyang aquarium kasi guys ay hindi siya nag-iisa. Naging kaibigan niya na nga ito at hindi niya na inaaway. Hindi na nga pala natin kukuskusin ang gilid ng ating aquarium. Marami kasing good benefits sa makukuha dito ng ating isda. Pagdating naman sa flooring, kailangan natin tong linisin. Maganda kasi tong reflection ng ating ilaw para makapagpaliwanag. Dahan-dahan na rin pala tayo nagsali ng bagong tubig. 2 to 3 days nga pala ako nag-iimbak ng mga stock water. In case of emergency kasi guys ay meron agad tayong makukuhanan. Kaya naman guys, siguradong sigurado na meron tayong makukuhanan. Kanina nga pala guys ay bumili tayo ng isda na pang-ulam. Naisipan ko nga palang kumuha ng laman loob para ipakain sa ating alagang axolotl. Nagsasawa na kasi siya sa manok at baboy. Kaya naman guys, food trip na naman ang alaga nating si David. Ginagamitan ko nga pala to ng stick para hindi tayo makagat. Char! Paboritong paborito nga din pala ng ating dragon fin ang sariwang isda. At dahil meron pa naman natira, pinakain ko na din siya. Sa wakas nga guys, ay natapos na rin tayo sa paglilinis ng aquarium. Papalitan ko naman itong ating airstone. May nabili kasi tayong sponge filter na napakaliit at napaka-cute. At dahil wala pa nga tayong top filter, eto muna pansamantala ilalagay natin. Pagkatapos nga pala natin magpuno ng tubig, maglalagay naman tayo ng ilaw. Sinet up ko na nga pala to sa gitna para pantay ang liwanag ng ating aquarium. Mukhang excited na nga pala itong ating mga alagang isda. Walang sawang pag-acclimate nga pala ang ating gagawin para nga laging ligtas at hindi ma-water shock itong ating mga alaga. Medyo naninibago nga sila dahil malinis na ang kanilang kapaligiran. Kaya naman guys, masarap na tumambay dito lalo na sa umaga. Pagkatapos, samahan mo pa ng mainit na kape. Magpapalit na rin pala tayo ng tubig ni Taliptip. Sigurado naman ako guys na ito ay isang lalaki. Bumubukol-bukol na kasi ang kanyang ulo at kitang-kita naman sa kanyang itsura. Sa mga fish keeper nga pala dyan, siguradong relate kayo. Nakakapagod kasi maglinis ng aquarium lalo na kapag madami. Ang nakakawala naman ng pagod kapag nakita nyo malinis na ang inyong ginagawa. Stock water pa din pala itong ating gagamitin. Sa tagal nga pala naka-stock ng ating tubig, iniitlogan na ito ng kitikite. Nag-assemble na nga rin pala tayo ng ilaw. Maganda kasi silang pagmasdan tuwing gabi. Kailangan din pala natin maglagay ng aerator. Pagkatapos kailangan mataas ang ating tubig. Finally nga guys, natapos na rin ako maglinis ng aquarium ni Taliptip. Hindi nga lang pala nagsasalita yan pero excited na excited na rin siya. Maraming maraming salamat nga pala sa nagbigay sa kanya. Big big shoutout nga pala kay Kuya Tikoy. Aalagaan ko nga pala siya na maayos at papalaki ng kanyang ulo. Medyo napagod talaga ako ngayong araw. Kahit papano nga ay nakapaglinis na tayo ng iba nating aquarium. Nakakapagod man to pero ayos lang. Maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!